Isang magandang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Binabati ko po kayo sa isang espesyal na linggo sapagkat dito ay pinagdiriwang natin ang paghahari ni Kristo, ang linggo ng Kristong Hari o Christ the King Sunday. Ako po si Ruel Morales. Samahan po ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Ika-18 ng Juan ang ating ebanghelyo ngayon. Sa huling bahagi ng ebanghelyong ito ay inuusig ni Pilato si Kristo. Gusto ng mga tao na siya'y ipapatay ni Pilato, parusahan at ipapatay ni Pilato. Kaya naman siya inuusig, tinatanong siya ni Pilato. At ang kanyang tinatanong, ang kanyang pinipilit kay Kristo ay aminin ni Kristo na siya'y hari. Hindi naman maaaring aminin ni Kristo ng ganon-ganon na lamang, sapagkat pag sinabi niyang siya'y hari, aba, ano na lamang ang tawag sa namumuno, no, ng pamahalaan noon. Subalit hindi mahuli ni Pilato si Kristo. Kahit na anong pagtatanong niya kung siya'y hari, ay sinasagot ito ni Kristo ng katotohanan. Bayaan niyong basahin natin ang ilang bahagi ng ebanghelyong ito. Sabi ni Kristo, matapos siya'y tanungin ni Pilato kung siya'y hari, ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinaglalaban na sana ako ng aking mga tauhan upang hindi maipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi mula sa sanlibutang ito ang aking kaharian. Abay, sabat ni Pilato, kung ganon, isa kang ang hari. At lalo pang pinasubalian ito ni Kristo na sinagot niyang ganito, Ikaw ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magpatotoo tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan. At sa huling bahagi ng Ebanghelyo, hindi ito kasama sa Ebanghelyo ngayon, subalit ang mga kasunod na nito ay ang pagtatanong ni Pilato, ano nga ba ang katotohanan? Magandang pagnilayan yan sapagkat sabi ni Kristo, ako ang hari ng katotohanan. At ang mga nakikinig sa aking tinig at sa katotohanan, siya ang kanila ang aking pinaghaharian. Kagaya ka rin ba ni Pilatong nagtatanong, ano nga ba ang katotohanan?
Mga kapatid, kung ating titignan ang ating Panginoon, siya ang katotohanan. Hindi ba sinabi ni Kristo, "Ako ang katotohanan at ang daan at ang buhay. I am the way, the truth, and the life." No? Siya lamang ang katotohanan, wala nang iba. Lahat ng sinasabi ng mundo na hindi sang-ayon sa kanya ay hindi katotohanan. Yan ay kasinungalingan. At sino ang ama ng kasinungalingan? E di ang kalaban natin. Subalit ang tanging may dala ng katotohanan at nakakaalam ng katotohanan ay si Kristong Hari. Kaya nga, ang tanong natin ngayon, tulad ni Pilato, ano nga ba ang katotohanan? Basahin natin ang kanyang salita. Yan ang katotohanan. Kapag tayo'y sumusunod kay Kristo bilang katotohanan, bilang daan at bilang buhay, siya ang naghahari sa atin. Mga kapatid, pangalawang bahagi ng ating pagninilay. Ang hari ay siyang sumasakop sa mga taong sumusunod sa kanya. Siya lamang ang nasa sentro ng kaharian. Walang anumang maaaring mangyari na hindi niya papayagan. Mga kapatid, si Kristo ba ay hari ng buhay natin? Maganda ng pagtunayan natin yan. Sinasabi ng maraming Kristiyano, o si Kristo, mahal ko yan, naniniwala ako sa Diyos, nagdadasal ako. Subalit hindi lang dahil nagdadasal ka, ay hari na si Kristo ng buhay mo. Ano bang ibig sabihin ng hari si Kristo ng ating buhay? Unang-una, kung ating iisipin, kung ang puso natin ay isang trono, si Kristo ba ang nakaluklok dyan? O si Kristo ay isa lamang sa mga bagay na sumasakop sa puso natin? Nandyan ang ating mga plano, nandyan ang ating mga kayamanan, nandyan ang ating pinag-aralan, ang ating karunungan, ang ating negosyo, nandyan ang ating pamilya, nandyan ang ating komunidad, nandyan ang ating serbisyo. Subalit hindi nangangahulugan yan na si Kristo ang naghahari. Sapagkat kung si Kristo ang naghahari sa ating puso, siya lamang at walang iba. Ano man ang meron ka, karunungan, kayamanan, ang serbisyo mo, ang pamilya mo, ang komunidad mo, lahat ng iyan ay nasa sakop ng Panginoon. Siya lamang ang maaari at hindi po pwede na mayroon siyang kasosyo sa ating puso. Hindi maaaring si Kristo at iba pa. Hindi. Ang sabi ng Panginoon, ako lang. Kaya ano sabi niya sa atin? Mahalin mo ako ng buong puso, buong lakas, buong pag-iisip.
Sapagkat kung buo yan, nangangahulugan, siya ang naghahari sa buhay natin. Pagnilayan natin yan, si Kristo ba ang naghahari sa buhay mo? Siya ba ang sinusunod mo sa lahat ng desisyon natin? At pangatlo, si Kristo bilang hari, siya ang haring hindi tayo iiwanan. Sabi ng awit, hayaan niyo pong basahin ko ang ika-24 ng awit. Sabi niya, sino ba itong dakilang hari? Siya si Yahweh na malakas at makapangyarihan. Si Yahweh matagumpay sa labanan. Buksan ninyong mabuti ang mga tarangkahan. Buksan ninyo pati ang mga lumang pintuan, at ang dakilang hari papasok at daraan. Sino ba itong dakilang hari? Ang makapangyarihang si Yahweh, siya ang dakilang hari. At sa araw na ito, na ipinagdiriwang natin ang pagiging hari ni Kristo, ang sabi sa atin ng awit, buksan mo lahat. Buksan mo pinto, lahat ng bintana, lahat ng daraanan, buksan mo, sapagkat ang gusto ng Panginoon ay pumasok sa buhay natin. Tayo, iniimbitahan tayo ng Panginoon na hayaan natin siya na pumasok. Kumakatok siya upang makapasok. Imbitahan natin siya at sabihin natin, Panginoon, maghari ka sa aking buhay. Sapagkat kapag siya'y naghari, yan lamang ang makapagbibigay sa atin ng katotohanan, kaligayahan, at lahat ng kagalingan na ating hinihingi. At higit sa lahat, ito ang sinabi at ipinangako ng Panginoon mula sa aklat ng Pahayag o Revelations. Ako ang Alpha at Omega, sabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang kasalukuyan, ang nakaraan, at ang darating. Kaya sabi ni Kristo kay Pilato, hindi itong lupa lang na to, itong mundong ito ang aking pinaghaharian. Ang pinaghaharian ko ay ang sanlibutan kasama ang langit, sapagkat siya ang lumalang. At dahil dyan, masasabi niya, ako ang hari ng kasalukuyan, ng nakaraan, at ng darating na panahon. At ang darating na panahon, ang paghahari niya ay hindi lamang sa puso natin, kundi sa kalangitan kung saan niya tayo dadalhin at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang araw na ito ay isang paanyaya. Patuloyin natin si Kristo sa ating buhay at manampalataya tayo sa Kanya na Siya ang hari na magdadala sa atin sa rurok ng tagumpay, ang buhay na walang hanggan. Isang dakilang araw ng kapistahan ng Kristong Hari sa inyong lahat. Sana po si Kristo ay patuloyin natin muli sa ating buhay. Ruel Morales po, sa Landas ng Pag-asa.